Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, "Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?" At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta ay iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan." At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes ng ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon, unang Biyernes para sa buwan ng Agosto. Agosto na po tayo. Uh, nawa ay patuloy natin na kilalanin at pakinggan ang mga sinasabi sa atin ng Panginoon na siya naman talagang magdadala sa atin sa isang mas magandang buhay. Kung maalala niyo po, no, uh, maipasok ko lang po, no. Pag yung mga nanalo, halimbawa, sino yung nanalong Miss Universe Philippines natin dati? Ngayon? Chelsea. Iba yung kulay ni Chelsea, no? Pero sabi niya, no, sa kanyang karanasan, dahil nga mahirap lang sila, hindi naging madali para sa kanya yung tahakin yung kanyang pangarap, no? At nakuha niya. Yung iba, uh, sige lang, try lang ng try hanggang sa makuha, no, yung titulo ng pagiging uh, Binibining Pilipinas.
Sa ngayon, marami tayong mga atleta, no, na nakikipagtunggali ngayon doon sa Olympic game natin, Olympic twenty twenty-four. Marami sa kanila, no, isa sa isa siguro sa na nakasalamuha ko si Yulo, no, kasi taga dyan lang yan sa uh, Leveriza, dyan sa may Assumption Parish, no. At itong mga atleta natin ito, talagang puspusan din ang kanilang pakikipaglaban, no. Yung iba, no, yung mga kwento, walang kumikilala sa kanila. Yung effort nila, no, lalo na kapag mahirap ka lang, kasi kapag meron kang gustong sports, no, minsan yung sports magastos din yan. Walang gustong sumuporta, walang gustong magtiwala kasi titingnan, saan ba galing yan, no? Sa umpisa, laging ganun, no? Yung uh, hinahamak, pinagtatawanan, pero dahil malinaw sa kanila kung ano ang kanilang gustong tahakin, malinaw sa kanila na ito ang gusto nila, kaya deadma lahat ng mga kung ano-anong pang pampapababa, no, ng kanilang moral ang ipaparinig, pero hindi nila ito ininda. Kaya marami ngayon nandoon sa Olympic, nakarating sa Olympic. At nakaka-proud, no, na makita yung ating mga kababayan na sa kabila ng, no, pinagdaanan nila, mga galing sa probinsya pa yung iba, no, galing sa mahirap na pamilya yung iba, pero hindi yun naging hadlang para gawin nila, no, at marating nila yung, sabi na, ngayon pa lang, hindi man sila makagold, pero tagumpay, no? Dahil nakaka-proud makita yung ating bandila, no, na nandoon sa dami ng bansa, no, na naglalaban-laban para sa medal, pero nandoon sila, iilan lang, no? Pero iniaangat ang ating pong pangalan bilang Pilipino, bilang isang bansa. Kaya nawa, no, sa atin ding narinig na kwento ni Jesus, no, sa kanyang karanasan din nang siya po, siguro, no, para sa iba, nagsisimula pa lang si, si Kristo dito, pero sikat na si Kristo, magaling na si Kristo, pero yung mismong kababayan, di ba, yun yung isang nakakalungkot, no, na yung suporta mismo ng kanyang mga kababayan ay hindi niya nakuha o hindi ipinag, ibinigay sa kanya.
Pero kahit ganon, hindi nagpapigil si Jesus, hindi siya nag-focus doon sa mga ayaw kumilala sa Kanya o ayaw sumampalataya sa Kanya. Yeah, parang laging ganon yung mas sundan natin. No? Kasi kapag pinakinggan mo ang sinasabi ng tao, pinakinggan mo ang mga, sabihin nating negative na mga comments sa iyo, eh mauuwi ka sa depression. Pero kung papakinggan mo ang tinig ng Diyos, ang sinasabi ng Diyos, mas magiging maayos ang iyong buhay at malayo ang iyong mararating. Kaya ngayon, ibabato ko sa inyo, bakit hanggang dito lang kayo? Sa buhay po ninyo, no? Bakit wala kang narating? At bakit hindi mo pa nararating ang kung saan ka dapat? Kasi mahirap po yung isisisi natin sa iba. Hahanap tayo ng taong pagbabalingan kung bakit ganito lang ang buhay natin. Ito lang ang buhay mo ngayon. Kasi ikaw pa rin yan. Dahil kung sino ang pinakinggan mo at pinaniwalaan mo, yun ang naging dahilan ng kung bakit hanggang dito ka lang. Pero at the end of the day, ikaw pa rin ang nagdidesisyon at nagdesisyon na hanggang dyan ka lang. Bakit malungkot ang buhay mo? Ikaw yan. Bakit naging maayos ang buhay mo? Ikaw din yan. Kaya sana po patuloy natin na mas paglaanan at pagtuunan ng pansin kung ano ang sinasabi ng Panginoon kaysa sa kung ano ang pinagsasasabi ng mga tao tungkol sa iyo. Amen?